Number 3, safety and security. Isa rin ito sa mga bagay na hindi mo dapat tinitipid dahil kahit hindi mo pa ito mapapakinabangan sa ngayon, malaking tulong naman ang kayang ibigay nito sa iyo sa hinaharap. Majority sa ating mga Pinoy ay namumuhay paycheck to paycheck. Isa ito sa risky na sitwasyon dahil hindi natin alam kung stable ba na meron kang trabaho. What if natanggal ka sa iyong trabaho o bigla kang nagkasakit at kailangan mo munang magpahinga ng isang buwan? Ano ang gagawin mo para hindi ka mangangamba financially at maiwasan na magkaroon ng utang? Kailangan mong intindihin na maraming uncertainty sa buhay. Hindi natin alam, baka bukas, sa susunod na buwan o kahit sa susunod na taon, merong emergency na darating sa'yo. Hindi natin alam kung kailan at paano tayo susubukan ng panahon, kaya mabuti nang handa tayo. Isipin mo kung ano ang posibleng worst case scenario ang darating sa'yo at gumawa ka ng paraan kung paano ito malabanan. Pwede kang magsimula sa pagbuo ng iyong emergency fund at pag-ipunan mo ito buwan-buwan. Huwag mo rin kalimutan na kumuha ng health insurance at life insurance. I-insured mo rin ang iyong sasakyan at iba pang mga ari-arian. Kailangan mo ng kasangga sa panahon ng emergency. Huwag kang manghinayang sa perang nagastos mo sa mga insurance dahil kung tutuusin, mas malaking halaga pa ang mawawala sa iyo kung sakaling tinamaan ka ng sakit at hindi ka covered ng insurance. Huwag kang magtipid sa mga bagay na kaya kang bigyan ng proteksyon. Doon na lang sa iba mong expenses na walang return at bumababa ang halaga.